Minsan pa, palakpakan natin ang Panginoon para sa buhay ni Pastor Bert at saka ni Sister Lucien. Siya po ang first uh, Children's Church pastor thirty-three years ago. You know? At marami na lumaki under his tutelage, under his uh, covering. Amen. Marami pong sinabi si Pastor Bert na actually para kami nag-usap, no? And there's something that uh, na binigay ng Panginoon sa akin to encourage you as we are celebrating thirty-three years. If you need a title for this message po, ito yon. Binay- Biniyayaan at Pinagpala. Minsan pa, sabihin ko ulit ha, Biniyayaan at Pinagpala. Tama ba? Amen. Alam nyo, lahat tayo ay meron gift na binigay ang Panginoon sa atin. Meron mga regalo na binigay sa atin. Sa First Peter four ten to eleven, sabi, bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos. Mga kaloob. Lahat po tayo binigyan ng kaloob ng Panginoon. Gamitin nyo sa pak- kapakinabangan ng lahat ng kakayahang tinanggap ng bawat isa sa inyo. So gamitin natin sa kapakinabangan, bang, okay, ng lahat, for the benefit of all. <laughs> Ang nang, nangangaral ay dapat salita ng Diyos ang ipangaral. Ang naglilingkod ay dapat maglingkod gamit ang lakas ng loob sa iyo ng Diyos upang sa lahat ng bagay siya ay pupurihan. So lahat ng binigay na kaloob sa atin ng Panginoon, alam niyo ba, lahat tayo na nandito, merong kinul- binigay na kaloob ang Panginoon. God has given us gifts. And because of that, when we understand that God has given us gifts, then you need to see yourself as a gift. Alright? Tayo ay kaloob. Binigyan tayo ng mga kaloob ng Panginoon at dapat makita para sa mga oras na nabubuhay tayo sa mundo na tayo ay makita natin sarili natin na tayo ay kaloob. Right? Ang mga gift na binigay ng Panginoon sa atin, ang ating buhay. Papasalamat ba kayo na buhay kayo ngayon? Amen. Yan ay kaloob na galing sa Panginoon. Ang ating mga dreams, ang ating mga desires. Yan ay gift na binigay ng Panginoon sa atin. Kaya nga dapat palagi nating, you know, ipapagrow ang ating mga dreams. Hindi natin pababayaan ang binigay ng Panginoon sa atin. Paano yon? Through the Word. Amen. Through the Holy Spirit, sa company na ganito. Amen. Ating mga relationships sa ating buhay. Amen. These are gifts. Alright? Marami pa po. But God has given us gifts. And the point is, anong ginagawa natin sa kaloob na binigay ng Panginoon sa atin? Sila Pastor Bert po, thirty-three years, and nakita natin kung anong ginawa ng Panginoon sa mga tao na dared to trust God and to step out in faith. Ngayon, meron na tayong thirty-three years of history. Ang tanong ko, anong gagawin natin sa susunod na thirty-three?
Kasi tayo na nandito eh. Diba? Tayo yung nandito. So anong gagawin natin sa kakayahan na binigay ng Panginoon sa atin? Sa kaloob na binigay ng Panginoon sa atin, ano po ang gagawin nating lahat? Hindi lang kami. Tayong lahat na buhay ngayon. Anong gagawin natin sa susunod na thirty-three plus plus years? Dahil lahat tayo ay may kaloob, binigyan tayo ng kaloob, meron tayong grasya na galing sa Panginoon, and meron tayong opportunity. Meron tayong oras na binigay ang Panginoon sa atin. Ano po ang gagawin natin sa mga bagay na binigay sa atin ng Panginoon? At tayo ba'y mabubuhay para sa Kanya o tayo'y mabubuhay para sa atin lamang? And I pray na makita po natin na ang buhay natin ay may purpose. Meron po siyang reason ba't nilagay niya tayo dito. At buhay tayo ngayon at ginoin po niya tayo dito sa New Life. Amen. Meron po akong um, itong uh, talinhaga. Alright? There's a parable na nangusap sa akin. And I want to share this today and even next week. Alright? Sa, sa English. And this is the parable of the talents. Ito nga po sa verse fourteen, Mateo twenty-five verse fourteen. Ang paghahari ng Diyos ay maitutulad sa isang taong maglalakbay. Kaya tinawag niya ang kanyang mga tauhan at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang ari-arian. Binigyan niya ng salaping ginto ang bawat isa ayon sa kanilang kakayahan. Binigyan niya ng isa ang isa ng limang libong salaping ginto, ang isa na may dalawang libong salaping ginto, at ang isa ay isang libong salaping ginto. Pagkatapos nito ay siya'y umalis. Kumilos agad ang tumanggap ng limang libong salaping ginto at ipinangakal, pinangangalakal niya. Kumita siya ng limang libong salaping ginto. So nag-double. Verse seventeen, gayon din naman ang tumanggap ng dalawang libong salit, salit, uh, salaping ginto ay kumita pa ng dalawang libong salaping ginto. Ngunit ang tumanggap ng isang libong salaping ginto ay humukay sa lupa at itinago ang salaping ginto ng kanyang Panginoon. Pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik ang Panginoon ng mga tauhan iyon at sila'y pinag-ulat. Lumapit ang tumanggap ng limang libong salaping ginto at sinabi, Panginoon, ito po ang limang libong salaping ginto na iniwan niyo sa akin. Ito naman po ang limang libong salaping ginto na tinubo nito.
Sinabi sa kanya ng Panginoon, magaling, tapat at mabuting lingkod. Halika, sumama, samahan mo ako sa aking kagalakan. Yun po'y sinasabi ni Pastor Bert kanina, well done, good and faithful servant. Enter the joy of your Lord. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya gagawin kitang tagapagmahala ng malaking halaga. Lumapit din ang tumanggap ng dalawang libong salaping ginto at ang sabi, Panginoon, ito po ang iniwan niyo sa akin. Sabihin niyo nga po, ito po ang iniwan niyo sa akin. Ang tanong ko lang, ano ba ang iniwan ng Panginoon sa atin? Ano po ang binigay niya sa atin? Amen. Sabi niya dito, iniwan niya sa aking dalawang libong salaping ginto. Ito naman po ang dalawang libong salaping ginto na tinubo nito. Sinabi ng kanyang Panginoon, magaling, tapat at mabuting lingkod. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya't pagmamahal, pag, pagmamahalain kita ng malaking halaga, samahan mo ako sa aking kagalakan. Enter the joy of your Lord. Now, verse twenty-four, lumapit naman ang tumanggap ng isang libong salating, salaping ginto at sinabi, alam ko pong kayo'y mahigpit at pinipitas ninyo ang bunga ng hindi ninyo itinatanim at inaani ninyo ang hindi ninyong inahasik. Natakot po ako, kaya't ibinaon ko sa lupa ang inyong salaping ginto. Ito na po ang inyong salaping ginto. Verse twenty-six, sumagot ang kanyang Panginoon, masama at matamad na lingkod. Aray. Alright? Alam mo, wala palang pinipitas ko ang bunga ng hindi ko itinatanim, inaani ko ang hindi ko inahasik. Bakit hindi mo il-, ni-, lamang inilagay sa bangko ang aking salapi? Kahit paano'y may tinubo sana ito. Kunin niyo sa kanya ang sanlibong salaping ginto at ibigay sa sampung libong salaping ginto, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at magkakaroon ng sagana, ngunit ang wala, pati ang kakaunti sana o nasa kanya ay kukunin pa. This is a parable na alam ko, it, uh, it speaks sa ating buhay. Like what I said, lahat tayo binigyan ng kaloob ng Panginoon. Binigyan tayo ng buhay ng Panginoon. Binigyan tayo ng oras ng Panginoon. Binigyan tayo ng kakayahan ng Panginoon. Ano po ang ginagawa natin sa binigay niya sa atin? There are three things, mabilis lang po ito, na dapat nating maintindihan. Number one, ang Diyos ang nagbigay ng kaloob.
Dapat po makita natin no, ang Diyos ang nagbigay ng kaloob. Siya po'y umalis, binigyan niya tayo ng kaloob. Alam ko po, hindi tayo pantay-pantay, pero sa, sa tingin ng Panginoon, ito po ang ating kakayahan. Merong lima, merong dalawa, merong isa. Regardless po kung anong binigay niya, hindi po lahat tayo kailangan kumanta. Hindi po lahat tayo kailangan mangaral dito sa entablado. Pero kailangan lahat tayo maintindihan ang gift na binigay sa atin ng Panginoon. Amen. Lahat po tayo, meron tayong sphere of influence, meron tayong mga pamilya, meron tayong mga trabaho na nakapaligid ng mga tao. Ano pong ginagawa natin sa binigay ng Panginoon sa atin? Ang salvation na binigay ng Panginoon sa atin. Tayo po yung mga Kristiyano na buhay, na, na bago ang ating buhay dahil sa ating Panginoon. Ano po ang ginagawa natin sa oportunidad na meron tayo ngayong mga panahon na ito? Mga panahon na medyo maraming tao nagbibigay ng iba-ibang pag, you know, ang kanilang mga you know, katotohanan ay iba-iba na, hindi na base sa salita ng Panginoon. Pero tayo dapat maintindihan natin na ang ating katotohanan ay galing sa Kanya lamang. Amen, sa Kanyang salita. Amen. So ang Panginoon po ay nagbigay ng iba-ibang skills, iba-ibang abilities, iba-ibang opportunities. Ang kailangan po nating gawin ay dapat maintindihan natin, lahat po yung pinahiram. Amen? Ang buhay natin ay hindi sa atin. Itong oras na ito na meron tayo dito ay merong opportunity. The next thirty-three years na bibigay ng Panginoon sa atin at sa mga darating pa mga, mga panahon, ano po ang gagawin natin? Meron po tayong opportunity. three o'clock, ano pong gusto natin mangyari sa ating mga buhay sa mga darating na panahon? thirty-three years ang, ang celebration natin ngayon. I believe marami po, po tayong maga-, makikita at marami tayong magagawa para sa Panginoon. Dapat maintindihan natin na lahat po ay nanggaling sa Kanya. Amen. Ang Diyos ay nagbigay ng kaloob. He gives us everything we need to do on what He has called us to do. Everything, I believe, each and every person in this room, hindi po lahat tayo tinawag na pastor, pero alam ko lahat tayo ay tinawag. The Bible says tayo yung mga ministro niya. Amen. That we are called to be light and salt of the earth. We are called to share the gospel. We're called to be the fragrance of Jesus Christ. Na makita po ng mundo, ng mundo natin, na may kakaiba sa ating buhay, and that is si Kristo. Amen. So sabi nga po dito, right? Lahat tayo binigyan ng, ng kapasidad. Binigyan tayo ng lakas, ng empowerment na galing sa Panginoon. The next thing, the second thing, number one, ang Diyos po ang nagbigay ng mga kaloob. At hindi pa kayo nagpapasalamat na araw-araw binibigyan pa rin tayo ng kaloob?
Amen? Hindi ba kayo nagpapasalamat na gumising kayo na isang araw, buhay pa rin tayo? Amen? Araw-araw binibigyan tayo ng kaloob. Pangalawa, tayo ay pinagpala para sa mga mabubuting gawa. Right? Merong grace na binigay sa atin ng Panginoon. So I believe, katulad ng mga binasa natin, yung isa na nagkaroon ng limang libo, ang ginawa niya ay meron siyang, nag, naging intentional siya. Naging, nag-multiply yung limang libo, naging limang libo pa. Alright? Meron po siyang ginawa. Alright? And I believe that each and every person in this room, binigyan po tayo ng grasya to do the things that God wants us to do. Amen? That God desires rather for us to do. And I believe that God's desire is that we see the good works na pinrepare ng Panginoon para sa atin. Amen? Ephesians two ten nga po, ang sabi dito, kung ano, ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos. At sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, nilikha niya tayo para sa mabubuting gawa. At hinahanda niya noong una pa man bago, bago uh, pa man upang gawin natin ito. So hinanda na ang mabubuting gawa. Ang tanong ko po, nagagawa ba po natin yon by the help of the Holy Spirit? I believe that each and every person in this room, God is positioning you to make a difference. Ulitin ko po yun, kahit na anong uh, stature nyo sa buhay, lahat po tayo posisyon to influence people and to make a difference in the lives of the people. Naniniwala ba kayo doon? Amen? Because you were graced by God. Binigyan kayo ng mga kaloob. Alright? And now we have the opportunity to use what we have para, para sa Kanya. Amen? Kung kapiranggot lang sa tingin nyo kung anong binigay ng Panginoon sa atin, alright? Anong gagawin natin? You know, i, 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 ano ba natin? Igagamitin ba natin yon para sa Kanya? Are we going to use it for His glory? Alright? You know, everything starts small. Right? Everything starts small. And what the beautiful thing about this is we are able to discover what God has given to us. Sino pa, tatanong ko, three o'clock, sino sa inyo gustong mag-grow sa mga binigay ng Panginoon sa buhay nila? Amen. I believe that. Amen. Katulad ng, for example lang, sa buhay ko, dati po, mag-desire akong kumanta. Ang ginawa ko po, nag-aral po ako na kumanta. Alright? Nag-invest po ako at nag-grow po yung aking, yung gift na yun. And because of that, ngayon nagagamit ko sa aking pagpapastor. Amen? So ang tanong ko po, kung hindi ko po ginawa yun na nag-invest ako at ginamit ko yung time na binigay ng Panginoon na, na ginrow yung, yung talent na yun, I believe hindi po ako magiging in this place na magiging effective in the area ng, ng leading worship. Amen? So, ganun din po. Ano po ang binigay ng Panginoon? I pray that you will recognize kung ano binigay ng Panginoon sa inyo.
Meron po sa inyo, I believe you're gifted in ministering to people or yung storytelling or masaya kayong kasama. Alam nyo, gift yun. May ibag, ibig sabihin yun. Alright? Ano pong ginagawa natin sa pag, uh, mga skills natin pagdating sa everyday? Marami po. Alam nyo sa N L C O M, marami tayong mga, mga volunteers. Magagaling silang magluto. And because of that, nagagamit, nag-feed ng ano, ng thousands of people every, every Saturday. Di ba po? So ang tanong ko po, anong ginagawa natin sa mga kaloob ng Panginoon sa atin ngayon? Dahil pag nagbigay ng kaloob ang Panginoon, merong grasyang kasama doon. Amen? Anong ginagawa natin sa oras na binigay? Tayo as New Life, anong gagawin natin sa binigay ng Panginoon ngayon? thirty-three years. Alright? Lahat po ng na-, nasa atin, ano po ang gagawin natin sa mga darating na panahon? Amen? So tayo, as uh, part of the staff, what are we going to do in the days to come with what has been given to each and every one of us? I believe that I desire that we will maximize. I desire that we will multiply. I desire that we will go forward and grow in the things that God has given sa ating buhay. Amen. Amen. Because meron pong pangatlo na dapat natin maintindihan. Ano po yon? The third thing na dapat natin maintindihan ay magkakaroon po tayo ng pagkakataong maipaliwanag ang buhay natin sa harap ng Panginoon. Right? Maipaliwanag kung anong ginawa natin sa mga kaloob na binigay niya sa atin. Sa oras na meron tayo dito sa mundo, tayo ba'y nabuhay para sa Kanya or nabuhay tayo para sa sarili lamang natin? Meron pa pong oras, right? Meron pa pong oras. Kasi ang gusto po namin, gusto ko, kaya tumatama po itong parable of the talent sa akin eh. Kasi ang gusto pong makita at marinig, pagdating ng panahon na yon, nakaharap ko ang ating Panginoon, sasabihin niya, Giselle, well done, good and faithful servant. Enter the joy, enter my joy, right? And so yun po yung gusto kong marinig. Kaya nga alam ko, ang buhay ko ay hindi sa akin. Alam ko ngayon, ang buhay ko ay para sa Kanya. Amen? And ang prayer po namin dito sa simbahan na to, makita po natin, maintindihan natin na lahat po tayo ay dapat mamuhay para sa Kanya. Kasi binigay na po niya ang buhay niya sa atin. Amen? And ngayon, meron tayong pagkakataon, meron tayong opportunity na kung anong binigay niya sa atin, maging good stewards po tayo ng binigay niya sa atin. Tayo ay maging magandang o magaling na mapangangas, pangangasiwa. Tama ba yon?
pangangasiwa ng mga bagay-bagay na binigay niya sa atin. Because darating ang panahon, magkakaroon po tayo ng opportunity magpaliwanag. Magpaliwanag sa harap niya. At sasabihin natin, Panginoon, tingnan niyo, itong binigay niyo sa akin, na-multiply ko po para sa inyo, Panginoon. Amen? And I want to see and I want to hear that. Well done. Mahusay, mabait, ay, mahusay, and good and faithful servant. Tapat. Alright? Enter the joy of the Lord. Sino sa inyo gusto yon? Amen? I believe lahat tayo, alam natin yon. Gusto natin yon. Amen? Because alam natin, ang buhay natin sa mundong ito eh, hindi naman napaka mabilis lamang po. At lahat ng nangyayari sa paligid natin, walang kasiguraduhan. Pero tayo, meron tayong kasiguraduhan sa ating puso. Ang Panginoon, amen? Meron pong tinawag ang Panginoon, regardless kung saan kayo nanggaling, regardless kung ano ang inyong educational stature, alright? Regardless kung ano man ang, kung marunong kayong mag-English o mag- marunong kayong magbisaya, magtagalog, kung hindi kayo marunong magsalita, you know what? As long as you offer your heart and your soul and your life to the Lord, gagamitin po niya yon. Amen? Lahat po kami na naka, ang mga leaders dito, hindi naman po kami nag-start uh, na nandito na kami sa platform, magaling po kami magsalita. Meron pong journey. Pero I remember many, many times na mga youth services, mga youth camps during that time, you know, nasa beach kami. <laughs> Di ba? Nagpa, you know, there was a bonfire at palagi ko pong isinusuko ang aking, Pangin, ang aking buhay sa Panginoon. Panginoon, eto ako. Alright? Hindi ako marunong magsalita. Nauutal ako. Tama po yun. Matagal po. Kikita nyo ngayon na hindi pa rin naman ako marunong magsalita, no? Pero, you know what? I remember, Panginoon, gamitin niyo ako many, many times na sinabi ko at inask ko po yun, Lord, kung ano man meron ako, gamitin niyo po ako para sa inyo, para sa inyong glory, because I want my life to count. And alam ko, sa mga tao nandito ngayon, as we're celebrating thirty-three years, alam mo po ang nakikita namin, mga leaders nandito. Alam niyo po nakikita namin, ang, ang New Life, hindi po tayo paurong. Tayo ay pasulong. Amen? Alam niyo po nakikita namin, ang bawat isa sa atin, lahat po tayo ay magiging established sa ating identity sa Panginoon. Makikilala po natin more and more kung sino tayo sa Kanya, na tayo anak ng Diyos. Alam niyo, alam niyo po nakikita namin, you know what? I believe, I see a church that are full of disciple makers.
Yung mga tao na, kasi pag disciple maker ka o discipler ka, ibig sabihin, you know, na-disciple ka. Ibig sabihin, itong mga tao na to, ang gusto nila ay mag-influence ng ibang tao para sa kanya. Maging mentor sa ibang mga tao, tumulong sa buhay, sa bawat buhay na makakasalamuha nila para kay Kristo. Yun po yung nakikita namin. Pag yun po nangyari at yun ang mangyayari, alam niyo po ba, itong lugar na ito ay magiging maliit para sa atin. Alright? Ito po yung lugar na ito, hindi po tayo denomination eh, tayo isang movement. And I believe movement of lives changing lives. Amen? Tayo po ay makikita natin ang galaw ng Panginoon sa mga darating na panahon, sa ating henerasyon at sa mga darating pang panahon, makikita po natin ang nasimulan ng henerasyon na nila Pastor Paul at sila Pastor Bert, tutuloy-tuloy at lalago at lalago para sa kaluwalhatian niya. Amen? Amen. Palakpakan nga po natin ang Panginoon. So I will take this opportunity, you know, as we pray. Katulad nga po nung naaalala ko sa mga camps namin, doon sa mga youth camps namin, by the beach, di ba? Yung uh, gabi na, sabihin ng youth leader namin, you know what? Magpasalamat kayo sa Panginoon. At mangusap kayo sa Panginoon. Sabihin niyo, Panginoon, itong buhay ko, para sa inyo ito. I don't know where you're at in this place today. Hindi ko alam kung kilala niyo na si Kristo as your personal Lord and Savior. Lahat po nag-uumpisa doon. Amen. I'm going to pray a prayer of accepting Jesus as your Lord and Savior. Ito pong mga panahon na ito. Pangalawa, I'm going to ask people who want to rededicate their lives to the Lord and say, Lord, as we're celebrating thirty-three years, i-dedicate ko po ang aking buhay ulit sa inyo. Buhay ko ay sa inyo. Lahat ng nasa akin ay para sa inyo. Gamitin niyo po ako, O Diyos. Amen? So kung kayo yon, first and foremost, if you do not receive, you do not know Jesus Christ as your personal Lord and Savior, I'm going to pray a prayer. Itong panalangin to accept Jesus into your heart as your Lord and Savior. Amen? So if you are that person, pwede ba? Pray this from your heart. Sumunod po kayo sa akin. You pray this from your heart. And I believe the Lord Jesus is going to come and He's going to save you. Kakaroon po kayo ng bagong buhay as you re- receive Jesus as your personal Lord and Savior. All right? So, anyone in this place, can you pray this prayer with me if you re- want to receive Jesus as your Lord and Savior? Sabihin niyo, Panginoon, marami pong salamat sa ginawa niyo sa krus para sa akin.
Ngayong oras na ito, binubuksan ko ang aking puso. Pumasok po kayo, O Diyos. Kayo pong maghari sa akin. I declare that you are my Lord and you are my Savior. I give my life to you. You take over. Salamat po, O Diyos. Simula ngayon, ako'y ligtas na. Ako'y inyong anak at ako'y pinagpala ninyo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Amen. So kung kayo yon, mamaya meron kaming regalo. Paglabas nyo towards your right, meron po kaming mga tao dun sa Next Steps Lounge. Sabihin nyo, ako, ako'y nag-pray uh, to receive Jesus as my personal Lord and Savior. Amen? And bibigyan po namin kayo ng regalo at tutulungan po namin kayo na mag-grow dito sa inyong bagong relationship with the Lord. Now, the second, anyone here want to recommit their lives to the Lord and say, Panginoon, nandito ko. Lahat ng nasa akin, kung ano man ang meron ako, ino-offer ko sa inyo. Anyone, can you raise your hands? Anyone in this place as a sign and a worship to the Lord. Amen. As a response sa kanyang kabutihan sa ating buhay, just raise your hands right now. Maraming salamat. Lahat tayo. Ako, ino-offer ko ang salita, ang buhay ko one more time sa Panginoon. Sinasabi ko, Lord, andito ko. Use us. Use me. Use me and my family. As for me and my house, we will serve you, Panginoon. So Lord God, tinataas ko po ang aking kamay. Kami pong lahat tinataas namin. Ang three o'clock, ang buong three o'clock, ino-offer po namin ang aming sarili sa inyo. Gamitin niyo po kami, Panginoon. Maraming salamat sa bawat kaloob na binigay niyo sa amin, sa oportunidad na binigay niyo sa amin, sa grasya na binigay niyo sa amin. Help us, Lord God, na maging aware po kami na tinawag niyo po kami for such a time as this. Thank you, Lord. We offer our lives to you. Marami pong salamat, Panginoon, sa mga gagawin niyo sa amin at through us. Marami pong tao ang mababago. Marami pong salamat sa pangalan ni Jesus. Lahat ay magsabi ng Amen, Amen, Amen. Happy anniversary, New Life. Amen, thirty-three years.